Magandang araw, mga mare. Grand Alumni Homecoming nga ngayon ng elementary dito sa amin at sasali nga kami ng kaibigan ko. Mag-aambag-ambag nga raw kami ng tag-100 pesos para sa pambili ng ulam. At dahil kulang kami sa pera na iaambag para sa pambili ng ulam, mga mare, kaya eto at magluluto na nga lang kami ng kinilaw na langka. Hindi naman sapilitan yung pagpapaambag ng 100 pesos, mga mare, at kung ano nga lang yung kaya ng bulsa. Anyways, mga mare, nailaga na nga pala namin itong langka at kapag langkang kinilaw nga ay mas gusto ko nga yung maliliit na hiwa. Naghiwa na nga ako ng mga sangkap na ilalagay namin sa kinilaw, mga mare, at piniga naman itong kaibigan ko yung langka. First time ko nga palang makaka-attend ng alumni ng elementary, mga mare, at medyo nakaka-excited rin dahil makikita ko nga rin yung mga dati kong classmate noong elementary. At alam naman natin, mga mare, kapag sinabing alumni ay nandyan yung kumustahan, chismisan at tanungan about sa mga buhay-buhay. Pero syempre, mga mare, hindi rin mawawala yung kainan at inuman. Ang sarap lang din talaga alalahanin yung buhay natin noong mga bata pa tayo at lalo na nga noong elementary days natin. At isa sa mga hindi ko makakalimutan noong elementary ako, mga mare, yung pangunguha nga ng santol habang hindi pa nga nagsisimula yung klase. At minsan naman, mga mare, kapag wala nga kaming baon ay nagpupunta nga lang kami sa likod ng paaralan namin at nangunguha nga kami ng mga candy-candy. Ang sarap lang din talaga maging batang estudyante, mga mare, dahil yung pinoproblema nga lang natin noon ay yung minsan wala tayong papel at minsan naman ay nanghihingi lang tayo sa ating mga classmate. At nandyan rin yung pinoproblema lang natin noon, mga mare, wala tayong lapis minsan, minsan naman ay maikli yung lapis natin at walang eraser. Natatandaan ko pa nga noon, mga mare, kapag maikli na nga yung eraser sa may lapis ko ay kinakagat ko nga yan para lumabas nga yung eraser. Anyways, mga mare, napapahaba na nga pala yung kwento ko at eto nga yung kinilaw natin ay nailagay ko na nga yung mga sangkap natin at pati na nga yung langka. Hinalo-halo ko na nga yan, mga mare, tinimplahan na nga rin yan ng kaibigan ko ng asin, paminta at nilagyan niya na nga rin ng Magic Sarap. At para mas malasa at malinamnam nga itong ating kinilaw na langka, mga mare, maglalagay nga ako ng dalawang supot ng mayonnaise. Isa sa mga sikreto ko ng pagluluto ng kinilaw na langka, mga mare, ang paglalagay nga ng mayonnaise. Mas napapalapot kasi nito yung ating kinilaw, mga mare, at mas malinamnam pa nga. At sa ilang sandali, mga mare, ito na nga, tapos na nga yung ating kinilaw na langka. Napakasarap talaga nito, mga mare, at lalo na nga kung ipulutan. At dahil wala na tayong oras, mga mare, so diri na po magpipinaiha. So tubtob na la dinhi. Maraming salamat sa panonood. God bless.